Hey, what's up guys? Gusto nyo ba mag-livestream sa TikTok? So sa video na ito malalaman natin kung paano mag-livestream sa TikTok gamit lamang ang isang device or cellphone. So paano nga ba mag-livestream ng online games tulad ng Mobile Legends at marami pang games na alam nyo? So let's go, simulan na natin para hindi kayo maboring at hindi kayo mag-skip. So chill lang muna kayo dyan at mag-enjoy, simulan natin sa step by step. So punta muna tayo sa TikTok apps. So nandito na tayo sa TikTok. Bago yan, shoutout muna sa ating mga mabubuting commentators. Bigyan lang natin sila ng maiksing segundo para pasalamatan sila. Mag-iwan ka rin ng comment or like after ng video na ito kung nakatulong ito sa'yo. And manotice namin at sobrang maa-appreciate na namin yan kahit isang like lang. So tama na yan, wag na malungkot guys. Pag nandito na kayo, pindutin nyo lang itong plus sign button sa gitna. And then dito nandito yung camera, template and live. Then nandito dapat yung live na option, pero kung wala pa guys, wag kayo mag-alala dahil malalaman nyo pa rin kung paano mag-livestream dito sa TikTok at paano magkaroon dito ng option. So sana matapos nyo itong video na ito. So punta na kayo dito. Dito malalaman nyo kung paano mag-livestream dito sa TikTok. So kapag nandito na kayo, makikita nyo itong go live button, pero since na gusto natin mag-livestream ng mobile games ay hindi muna tayo dito. Live lang ito sa device camera. Halimbawa gusto nyo mag-live ng products or gusto nyo lang mag-live through camera ay pwede kayo dito magsimula. So pindutin nyo lang itong mobile gaming since na magla-livestream tayo sa TikTok ng tulad ng Mobile Legends or kung ano pang laro na gusto nyo. So nandito na tayo sa mobile gaming. Unahin muna natin itong add a title. So tayo maglagay na lang siguro tayo ng konting description. Ito halimbawa ang ilalagay ko muna. Hi, chill lang muna kayo dyan. At guys, kung nakatulong ang video na ito ay like nyo naman ang video na ito. At ito naman guys yung cover ng livestream natin. Auto screenshot for your cover, okay lang natin. Then dito naman guys ay pindutin nyo lang ito, then mag-add lang tayo ng topic, so kung ano yung ela livestream natin. Na laro halimbawa is Mobile Legends. At marami pang online games na pwede nyong pagpilian dyan tulad ng Call of Duty Mobile, Roblox, Farlight eighty-four at League of Legends. At Car Parking or Bus Simulator, and kung gusto nyo ng Granny and marami pa. Then dito pwede nyo siyang e-search if ayaw niya lumabas, so halimbawa. So tayo e-try muna natin itong Car Parking Multiplayer. So ayan, pindutin lang natin ito. Then dito naman add a live goal. Pwede tayo dito maglagay ng goal, so ang goal natin ay magkaroon ng limang rosas halimbawa. So ayan, pwede nyong ibahin yan kung ilan yung target goal nyo, so kung gusto nyo ng one hundred pwede rin. So sa atin ayan lang muna halimbawa. Then dito pwede nyo rin ibahin ang description dito, so pwede kayo maglagay ng sarili nyong gawa. So lagyan natin ito ng Pasupport naman dyan, like and subscribe kayo kung nakatulong ang video na ito. At pagtapos natin dyan ay pwede na natin i-confirm. Next, punta na tayo dito sa settings, so mahalaga rin to guys. Pwede tayo maglagay ng pin comment dito. Pindutin nyo lang itong about me. Introduce yourself and your live. Dito kapag may nag-join sa livestream nyo ay agad niyang mababasa yung nakapin na comment nyo, so mahalaga na maset nyo ito. Halimbawa nito is katulad ng nakikita nyo dito na nakapin na comment. May nakasulat na welcome to my livestream. Follow my account if you enjoyed today's video. Pindutin nyo lang itong button na ito. Show an intro of yourself and your live. Then maglagay na tayo dito ng E P P natin na comment. So maglagay kayo dito ng gusto nyo. So dapat maayos rin ang ilalagay nyo at hindi yung mga bawal tulad ng mga dahil maraming nanonood ng mga bata. Hey, enjoy nyo ang ating live stream. Thank you sa pag-join at panonood. Then kapag okay na ito, pwede na natin itong e-submit. Then dito dapat naka-on itong live gift. Dito naman guys yung sa comment settings. In case na may hindi maganda na comment sa inyo is pwede nyo ito i-block comment or filter or i-muted. So ayun, okay na guys, dapat naka-landscape ito lagi since na magla-livestream tayo ng laro. Then dito naman guys, pwede nyo siyang i-share kung gusto nyo, like sa mga friend nyo sa TikTok or sa Messenger and Facebook. So sa wakas pwede na tayo magsimula mag-livestream. Pindutin lang natin itong go live. Dito pindutin nyo lang itong start now. Start recording or casting with TikTok. So pero kailangan alam nyo kung paano magsimula and din dapat alam nyo din paano mag-end or pagkatapos nyo mag-livestream. So pindutin nyo lang itong start now. Meron ka munang thirty seconds para pumunta dun sa games na gusto nyo i-livestream. Then after nyan automatic magsisimula na. So pipindutin nyo lang ito tapos direct na kayo dun sa laro. Pero simply magkakaroon pa ito ng loading. So ang gawin nyo na lang is dapat nakabukas na yung game. And then i-back nyo na lang siya tapos direct na kayo dito. In short, para madali lang at hindi pa mag-loading. Dapat naka-ready na yung apps before kayo mag-start katulad ng ginawa natin na ito. So ngayon ko nakikita nyo ongoing na ang ating live stream. So paano naman ito ay off kapag tapos na kayo mag-livestream? So yan ang dapat din natin malaman bago tayo mag-livestream kasi paano kapag titigil na kayo at hindi nyo pala alam na naka-live pa rin ang screen nyo. So pindutin nyo lang itong button icon. Dito nga pala ay makikita nyo dito yung viewers nyo at yung mga comments. Dito nga pala ay kapag kailangan nyo i-post. So wag nyo ulit kalimutan na i-play ulit ito. So pindutin natin itong home icon. Then mapupunta agad kayo dito sa TikTok livestream. Then pagtapos na tayo mag-livestream, pipindutin lang natin ito. So ayan, halimbawa dito makikita nyo dito kung ilan yung likes and viewers and ilan yung na-receive nyong gift. Pero yung dito is zero lahat dahil nakapost yung live natin kanina while naka-record tayo ng screen. Kaya naman zero viewers talaga. So pagtapos na may pwede pa kayong gawin.
Dito naman ay pwede nyo i-replay dito yung livestream nyo tulad ng mga highlights, or mga clips na pwede nyo i-review and pwede nyo pang i-post, and pwede nyo itong i-download. So ayun lang guys, and then sa mga wala pang one thousand followers dyan, ay nagtataka siguro kayo kung bakit wala pang live na option dito sa TikTok account nyo. Hindi nyo pa ma-access yung livestream dahil ang requirements dapat ay may one thousand followers ka. Madali lang naman magkaroon ng followers basta hindi ka dapat maarte. Dahil mag-follow ka lang ng marami dito ay magkakaroon ka rin ng followers. Dahil yung iba dyan ay nagfa-follow back at yun ay nadadagdagan ng followers mo. Katulad ng ginawa ko, dalawang araw lang ay nagkaroon na ako ng one thousand followers dahil nagfa-follow ako ng marami. Kaya ang resulta, marami din yung nakalagay dito na following. Marami din akong pina-follow kaya nakuha ko agad yung one thousand followers. So two or three days makukuha mo na yung one thousand followers requirements. So ayun lang muna guys, sana nag-enjoy kayo and may natutunan kayo dito sa video na ito. So kung nakatulong ang video na ito ay maaari nyo ba akong suportahan sa pamamagitan ng like and subscribe. And mag-comment na rin kayo dyan dahil may chance na ma-notice ko kayo and na-appreciate namin bawat like and comment nyo. So yun lang muna, thank you guys.
Goods na siya. Mukhang di na siya nagka-crash. Uy nga pala, yung mga nanonood sa akin madaling araw, baka mag-change schedule lang ako. Nakabas tayo, so maraming, mas maraming tuhog. Uh, Reese G, thank you sa coffee. How to request a song? Just type in exclamation point play space the title of the song. Overtake na tayo. Delikado to.
Oo.
Double solid light. Magkano oras?